Hello guys, good morning. Welcome to my channel. This is Miss Jarvus Vlog, guys. Ito na yung bagyong Uwan. Ayan yung aking tanim. Ayan. Sumasayaw na siya yung aking bayabas. Maraming bunga yan. Kaso, ito na ano ng bagyo. Wala na siyang bunga, guys. Ayun, nalaglag na yung mga bunga niya. Sayang. Ang lalaki pa naman ng bunga niyan. Kumusta kayo lahat dyan? Ayan yung bagyo. Sasayawan yung mga dahon. Yung dagat yan dyan, guys. Ayan. Dagat yan. Tumaas ang dagat. Hello, kumusta kayo dyan? Yung batang iri, oh. Nakatago na sa ano ko. Nakatago na siya, oh. Nauulan. <laughs> Si B. Aroy, nagtago na. Hello. Magandang umaga. Ngayon ay November 9, 2025. Ito yung ating update ngayong umaga for today's video. Ito yung ating panahon sa ngayon. Malakas pa rin yung ating hangin. Yan, ang mga niyog. Sumasayaw pa rin sila. Yung batang to. Umuulan! Dito ka. Dito. Tago ka dyan. Umuulan. Ito kami, nag-ano lang kami ng panahon ngayong umagang November 9. Kaninang ano, madaling araw, malakas talaga ang hangin, mas sobra. Ngayon ay malakas pa rin. Yan, sana naman tumigil na ito. Hindi lumilipat yung kanyang hangin, ganun pa rin. Nasa, ang tawag nito sa timog. Timog yung kanyang hangin. Hindi pa rin nag-ano. Ayan. Mga dahon. Nagsasayawan sila, guys.
Hello, ingat kayo dyan lahat. Kasi malawak ang ano ng bagyong ito. Sana lahat tayo mag-ingat, lahat tayo maging ligtas sa ating mga kinaroroonan. Inaulan guys. So, sobrang lakas ng hangin. Yan. Kumusta, kumusta ang lahat? Ayan yung ating bagyo. Katatapos lang ng bagyong Tino. Ayan naman. Dumating na itong bagyong Uwan. Sana matapos na ito. Wala kaming kuryente ngayon. Kaya di ako lagi nakaka-upload kasi laging walang kuryente dito. Gawa ng bagyo. Laging mahina ang mga koneksyon ng aming internet. Hello guys, hello. Sana magliwanag na itong ating panahon. Yung mga pananim, hindi masira masyado. Thank you, thank you. Thank you for watching. Punta tayo ngayon doon sa baba. Opo. Baba tayo. Halika. Baba tayo. Yan yung ating kabukiran. Yan. Baba na. Baba na, dali. Baba tayo.